Senator Camille Villar!
Ano ba ang pangarap ng pamilyang Pilipino? Siyempre, ang magkasariling bahay at lupa para mapalaki natin ng mabuti ang ating mga anak. At siyempre, magkaroon ng sapat na hanap buhay.
Yan ang campaign speech ni Las Piñas Representative Camille Villar nung pumunta ang Alyansa slate ni Marcos sa San Jose Del Monte City sa Bulacan noong Pebrero. Hindi niya nabanggit ang pinaka-basic need ng tao at ang pinaka-iniinda ng mga hinihingan niya ng boto, ang tubig.
Isa yung tubig po.
Sobrang mahal talaga ang singil nila sa tubig.
PrimeWater sa tubig kasi palaging walang tubig. Pero ano, mahal ang singil.
Ang PrimeWater ay pagmamay-ari ng kapatid ni Camille na si Manuel Paulo Villar, isa sa mga kumpanyang bahagi ng business empire ng ama nilang si Manny Villar, ang pinakamayamang tao sa Pilipinas ngayon. 2018 nang magkaroon ng joint venture ang PrimeWater at San Jose Del Monte City Water District at simula daw noon ay naging pahirapan na ang tubig sa kanilang buhay. 88 years old na si Lydia Hilario o Nanay Ike, pero alas 3 ng madaling araw kailangan na niyang gumising para mag-imbak ng tubig dahil nitong mga nakaraang taon lagi silang nawawalan sa buong maghapon. Minsan tumatagal daw ng 2 araw na walang tumutulo sa gripo.
Mo, minsan nanantok ako. Minsan gabunggo-bunggo na ulo ko dyan sa kakap, kap, kap, kap. Dahil siyempre ah. Pero sinisikap ko yan.
Ito yung kusina nila, Nanay Ike. Buong umaga daw silang walang tubig kaya hihintayin nilang magkaroon ng tubig ulit. Kaya natambakan na sila ng huhugasin, parang yan. Dito, papakita ko sa inyo yung maximum na tubig na lalabas sa gripo nila. Ayan. So meron na silang tubig ngayon pero para sa atin mahina yan. Pero para sa kanila yan na yung maximum na ilalakas ng tubig nila. Si Even Kalahati, 76 years old, engineer at dating chairman of the board ng Water District ng San Jose Del Monte. Nagtataka kung bakit sila nakipag-joint venture sa PrimeWater e gayong okay naman daw ang serbisyo noon.
Nung mag-take over sila ng 2018, ayun, nagsimula ng parang unti-unti nang may mga rationing. Mismanagement talaga ang mismanagement, lack of manpower. Yun ang nakikita ko, lack of manpower. Yung mga taong kinuha nila, hinire nila, although nagdagdag nga yung sinasabi nila, nag-hire sila, pero walang kaalaman, hindi na-educate.
Pati ang Commission on Audit mismo na bahala sa joint venture. E paano naman daw kasi bago pumasok ang PrimeWater? Napakataas ng kita ng water district nila. Pero simula 2018, e pababa na ng pababa at nag-negative 5 million pa noong 2020. Ang sabi noon ng water district sa COA, kung tataasan daw nila ang hati nila sa kita, e baka tumaas pa ang singil ng tubig. Pagtataka ng COA, bakit tila okay lang sa water district na tumaas ang kita ng PrimeWater hanggang lumiit ang kita ng gobyerno at nalulugi pa nga?
Habang ginagapang ng Water District ang kita nila, ang PrimeWater Infrastructure Corporation ng mga Villar payaman ng payaman at umabot na nga sa bilyon ang kita. Hindi naman daw nagkulang ang mga residente, sabi ni Kalahati, dahil tumakbo na sila noon sa korte. Pero talo sila dahil sabi ng huwes ay dapat sa Supreme Court daw sila lumapit. Ang kaso, wala na raw silang pera pang pondo ng isa pang Supreme Court petition. Parang mahirap nang bumangga sa kumpanya ng pinakamayamang tao sa bansa. Ang dating konsehal na si Irene Del Rosario, nakulong na dati sa kasong cyber libel na ikinaso sa kanya ng isang tao dahil sa pagtuligsa niya sa joint venture. Idinemanda na rin daw siya ng sedition dahil sa namuno sa pulong ng mga residente para usisain ang kontrata. GOCC ang Water District at technically, hindi sila napapasailalim ng city government. Pero mayor pa rin o governor ang nag-aaproba ng mga ia-appoint sa board. Sinubukan na raw niya noong usigin ng city government para sila na ang mag-imbestiga. Bakit daw hirap na hirap pa rin sila sa tubig sa kabila ng pinalilibutan sila ng deep well at malapit sila sa Angat Dam? Ngayon, para mairaos ang pang-araw-araw, may mga rasyon mula sa truck at mga tangke sa iba't ibang lugar na ang tawag ay tawid uhaw.
Hindi ako nakakuha ng support. We're not moving forward. We move backward. Kasi ginamit namin yung Tawid Uhaw 1998-2000 eh. Ngayon bibigyan nyo kami ng Tawid Uhaw. Na yung mga tao, pag naubos na yung nag-aagawan yung mga tao kasi kailangan mauna sila dun sa pila eh.
Naabutan nga namin ang mga batang ito na nag-iimbak na ng timba-timba ng tubig habang nagre-refill ang truck ng PrimeWater. Pero sa kabilang barangay, parang paubos na ang supply.
Bawal ka nga maligo, makikisalok ka lang. So tignan natin kung may masasalok tayo. Meron naman pero mahina, so kailangan mong patayin tas buksan ulit.
Ang mga bill nila dito aabot sa libo kahit tatlo lang sila sa bahay. At kahit wala namang tubig na tumutulo, maraming joint venture ang PrimeWater sa buong bansa. Siguro nasa 100 na. Marami sa mga bayan na yun hindi rin masaya sa serbisyo sa PrimeWater.
Yung pagmamanage ng PrimeWater, they call it crime water.
Panawagan ni Del Rosario sa national officials pati sa mga tumatakbong senador, bigyan ng pansin ang problemang idinulot ng PrimeWater sa buong bansa.
This is national issue. Hindi lang to issue ng San Jose Del Monte. Sana po makita nyo naman yung pangangailangan ng tubig na maiayos.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang PrimeWater pero hindi sila sumagot sa mga email namin. Ipinarating na rin namin ang issue sa kampo ni Camille Villar pero ang sabi nila, PrimeWater na lang daw ang tanungin. Naging aktibista na nga rin ang engineer na si Even at walang pag-aatubiling sinabi niyang mangangampanya siya laban kay Camille Villar.
Kaya yan ay mga interesado na pumasok sa politika dahil gusto siguro, sa tingin ko ha, i-maintain nila yung Kwan nila sa kwan sa ano, billionaire sila, number one, maging number one sila. Madaling pagkakitaan ang water district.
Simple lang ang hiling ni Nanay Ike sa mga kandidato.
Sana naman sikapin nila nga bumalik naman normal katulad ng dati. Hindi ko na kaya talaga. Oo, hirap na hirap talaga ako.
Number 2 na pinaka-vote rich ang Bulacan sa buong Pilipinas. Dito lang sa San Jose Del Monte, nasa mahigit 250,000 na yung mga botante. Yung ganitong klaseng numero kayang makapagpanalo o makapagpatalo ng isang national candidate. Kaya naman meron talagang kapangyarihan yung mga taga rito na singilin yung iluluklok nila sa pwesto. Lian Buan, Rappler, Bulacan.